Magandang mapayapang umaga. Doon muna tayo sa taas. Receiving natin lahat ng mga biyaya. Kapayapaan, kaligayahan, syempre kagandahan, <laughs> kaunlaran at kalusugan. Yan, share ko sa inyo. Kapayapaan, kaligayahan, kagandahan, <laughs> at kaunlaran, kalusugan, yan, lahat ng maganda. Nag-uumpisa dito sa atin, sa ating pag-iisip. Kaya out na ngayon ang ating bagong awit. Ako, ikaw, ako, ikaw, tayong lahat ang susi ng pagbabago. Magbago muna tayo. Pag nagbago tayo, magbabago lahat. Yun ang totoo. Kailangan muna natin umpisahan ang pagbabago sa sarili natin. Mahirap sabihin sa ibang tao na magbago ka muna at ako magbabago. Kailangan ako muna, tayo muna magbago. Sila magbabago kasi makikita natin, makikita nila yung halimbawa natin, di ba? Have a really nice day. God bless you. Mwah. Mwah. Mwah.